Gusto mo bang maghanda sa isang okasyon pero kapos ka sa oras dahil nga busy ka sa iyong trabaho o kaya sa pag-aasikaso ng iyong negosyo? Baka naman si Mister J's eight pieces birthday package na ang sagot sa iyong problema. Dito nga ay nag-o-offer lang naman sila ng all-in eight pieces bilao plus one cake. Nasa halagang one thousand five hundred pesos nga ay meron ka ng pansit bihon, creamy spaghetti, palabok, fifty pieces beef Shanghai, twenty-five pieces puto cheese, thirteen pieces fried chicken, at may free rin silang maha cheese, free biko o kaya lumpiang sariwa. At may free cake na rin yan nakasama. O diba, napakasulit na yun guys. Sa halagang one thousand five hundred mo ay may walong bilao ka na at may libre ka pang cake. Ang kinagandahan pa nga dito ay pwede mong i-upgrade yung package sa medium na sa halagang two thousand pesos at sa large naman ay two thousand five hundred pesos. Grabe nga guys no, mas pinarami, mas pinasarap at mas pinasulit ni Mister J's eight pieces birthday package yung mga o-orderin nyo. O diba, hindi ka na nga magpapakapagod pang mamalengke o kaya naman magluto dahil si Mister J's na ang bahala sa'yo. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na! Eto na nga guys, no, titikman na nga pala natin tong palabok ng Mister J's eight pieces birthday package. Napaka-solid guys. Kunyari birthday nyo tapos wala kayong oras, pwedeng pwede kayong umorder na lang kasi one thousand five hundred pesos, meron na kayong walong bilao, di ba? Meron ng palabok, spaghetti, puto, pansit, lumpiang ano, lumpiang sariwa, biko, Shanghai, tapos manok. Di ba? Napaka-solid dun guys. Tikman nga natin tong palabok nila na may tatlong pirasong hipon. Ang lalaki ng hipon pare, tas may log eats. Tikman natin ha. Grabe ha. Mukhang mabisa to ha. Mm. Mm. Sarap, malasa. Solid. Panalo. Tapos, eto nga yung creamy spaghetti nila guys. Tignan nyo naman oh. Ang daming cheese, tas may hotdog. Grabe to. Mukhang mabisa. Tara, tikman na natin to guys. Siyempre may cheese pare. Mm. Pare, panalo. Ang sarap nito. Malalasa mo yung sweetness. Tapos yung ano ng cheese. Eh, solid. Eto nga guys yung kanilang Shanghai. Tignan nyo naman, no, panalong panalo kasi napakadami. Tas ang kinagandahan pa yung sauce niya, dalawa. Ketchup tsaka sweet and spicy. Tikman natin guys. Siyempre, sausaw natin dito sa sweet and spicy. Yan oh. Tikman na natin guys ha. Mmm. Sarap din. Panalo kasi malaman no. May laman talaga. Sarap. Mm. Yan no. Yan yung sauce oh. Tara na. Tikiman na.
Ang lambot ng chicken, ah. Sarap. Sabi ko ka-marinate. Hmm? Solid to, tol. Sa one thousand five hundred pesos nyo, sulit na sulit na to. Biruin nyo, hindi na kayo magluluto. Diretso kain na lang. Order na kayo. Ito yung page nila, oh. Ching!
Ay, malamig.
Ako.
Hindi na malamig.
Uy! Yung Shanghai! Uy! Yung Shanghai, uy!
Wala ka dyan.
Take out, ah! Ma! Ano yan? Balot, ah!
Siyempre, hinihintay ako ng apo ko.
Uwi na!
O yan na, o yan na.
<laughs>
Sharon, Sharon.